Ting-ting, may admission notice ako galing Junhang. Junhang mismo! Ang matagal ko ng dream firm! Nag-send ako sa'yo ng picture ng rerentahan ko. May dalawang kwarto at malaking sala, malapit sa Junhang. Maghahanap ako ng housemate para makatipid. Teka, di ba siya yung lalaki? Ang laki ng sahod per ora pero nagtitiis sa ganitong apartment. Ah. Ah! Ay, nakakapagod. Ah! Ah, kailangan ko magpahinga. Ah. Ay. Okay, sana tong apartment. Wala lang elevator. Parang katulad sa mga eksena sa drama. Yung lalaki at babaeng bida magkasama sa iisang apartment. Sandali lang. Dito ka rin nakatira?
Nakaharang ka.
Mayaman ka lang. Huwag kang mayabang. Dito ka pa rin nakatira. Ah! Teka, teka, sandali! Sandali nga lang! Ito yung nirent kong unit. Naliligaw ka ba?
Baka ikaw ang naliligaw. Nadoble yung kontrata. Humingi ka ng refund.
Ah! Bakit ako lang? Ikaw ang humingi.
Gusto mo mauna? Subukan mo lang.
Ah!
Sa double renting, kung sinong mauna sa bahay siyang may karapatan. Sandali, yung kontrata. Pinirmahan mo ba at pinaregister mo yung kontrata?
Ikaw, ginawa mo? Ilabas mo kontrata mo. Tingnan natin yung oras.
Alam mo rin pala to, ha?
Pareho yung oras.
Yung landlord. Nandito yung may-ari ng unit. Nandito talaga siya. Uy! Yung buhok ko! Naunang pumasok yung buhok ko. Akin na tong unit. Bye-bye. Wow! Ang laki. Grabe. May balcony pa. Ang ganda talaga. Sandali. Hoy ikaw, bakit bigla ka na lang pumapasok dito sa unit ko?
Babayaran ko ang 2 buwan mong renta. Maghanap ka na ng malilipatan.
Bakit naman?
Kailangan kong tumira rito.
Kailangan ko rin dito tumira. Sinasabi ko sa'yo, lawyer ako kaya hindi ka mananalo sa akin. Yung bayad sa akin, 1,000 kada oras. Tatawagin ko ng may-ari, dyan ka lang.
Hello? Oo. Bibili ko na tong unit.
Wala yan sa rules!
Oo.
<laughs> Attorney Chang, baka pwedeng umalis na lang po kayo.
Hindi pwede, hindi ako papayag. Nagdo-double renting ka, hindi mo ba alam na bawal yon tapos ngayon pinapaalis mo ko? Nilalabag nito ang karapatan ko. Kilala mo ang Junhang and Company?
Huh?
Sikat si Boss Junhang sa industry. Hindi pa siya natatalo sa kaso. At isa pa, gusto niya ako. Hindi niya ako hahayaang mabuli.
Ganun ba?
Kung talagang pipilitin mong paalisin ako, magharap na lang tayong dalawa sa korte. At bilang isang lawyer, kailangan kong ipaglaban ang karapatan ko hanggang magkamatayan.
Ay, oo, tama ka naman. Totoo yung mga sinabi mo. Ay, teka, ganito po kasi, Attorney Chang. <clears throat> Ang totoo po niyan, may pinagdaraanan po kasi ako.
Makikipag-divorce sa akin si Mrs. Pinarenta ko tong bahay kahit hindi niya alam. Tapos pinarenta niya naman to kay sir. Alam ko po na may mali kami rito. Ganito na lang. May naisip ako kung saan pareho kayong makikinabang. Isipin mo na lang, sa dinami-rami ng mga tao, nagtagpo kayong dalawa na parang destiny. Maniwala kayo sa mga sinasabi ko. Tingnan niyo siya. Elegante at gwapo, kayong dalawa, sa loob ng 20 years. Makakabuo kayo ng maganda at matibay na connections. Di ba ang saya nun? Di bale, ganito na lang. Para walang gulo, bibigyan ko kayo ng discount. Pati na lang kayo mag-share. Ayos, di ba? Di ba?
Okay ako doon.
Anong okay ka dyan? Hindi pwede. Patitirahin mo ako sa taong hindi ko naman kilala.
Attorney Chang, intindihin mo kasi yung mga sinasabi ko. Kami ni Mrs. ay magdi-divorce na. Kaya kailangan namin ngayon ni Mrs. ng divorce lawyer na mag-aasikaso nito. Isipin mo na lang yung destiny na meron kayo. Ang jackpot ay nasa harap mo na. Tutukain mo na lang.
Tamang-tama. Destiny nga to. Alam mo kasi ang Junhang eksperto sa ganitong klaseng kaso. Pag may kailangan kayo, tawagan niyo lang ako agad.
O, paano deal na?
Sige, deal na.
Wala nang bawian, ha?
Oh, game na.
Game na talaga. Enjoy kayong dalawa, ha?
Oh, mag-enjoy kami. Oh, teka. Anong ibig mong sabihin doon?
<laughs>
Kailangan mo nang umalis. Sumang-ayon lang ako sa divorce case ng landlord. Wala doon yung pagtira kasama mo.
Tama ba? Nagtatrabaho ko sa Junhang?
Oh, bakit? Takot ka na ba?
Di bale, babayaran ko ang 2 months na renta. Hihiramin ko tong unit ng 3 araw. Kung may problema ka, pag-usapan na lang natin pagkatapos nun.
3 araw?
Oo, 3 araw.
O sige, 3 araw lang basta bawal lumampas. Deal na. Ang laki nito ah.
Good for 3 months rent na yan.
Alam mo, kahit na pumayag ako na dito ka ng 3 araw, may mga bagay pa rin na kailangan muna nating pag-usapan.
Ano pa ba ang gusto mo?
Sa loob ng 3 araw, may mga dapat kang sunding rules. Una, hindi mo ako pwedeng istorbohin. Pangalawa, hindi ka pwedeng magpakita ng katawan. Pangatlo, at ang pinakamahalaga, <clears throat> hindi ka pwedeng magdala ng bisita sa bahay, kundi i-report kita.
Anong sabi mo? Ire-report ako?
Hindi naman marangal yung trabaho na meron ka, di ba? <laughs> Tama. At ang mga taong katulad mo mas gustong mag-isa. Bakit ka pumayag na dalawa tayo? Oh, hindi kaya dahil dito ka unang kumita ng pera? At dahil dito ka unang kumita ng pera, gusto mo rin dito bumalik. Ah, alam ko na. Nandito ka dahil... Para saan naman yan?
Nagre-record para makasuhan kita ng slander.
Masyado ka namang kabado. Nirespeto naman kita.
Ganito na lang, bibigyan kita ng advice. Dapat sundin mo yung tamang landas. Tingnan mo sarili mo. Bata ka pa naman at mukhang kagalang-galang. Sabihin na nating kumikita ka gamit yung mukha mo. Pero yung ginagawa mo, labag kasi yan sa Public Security Administration Punishment Law. Totoo yun. Maniwala ka sa akin. Nag-aalala lang naman ako. Paano pag isang araw nahuli ka, mahihirapan ka maghanap ng trabaho? Sayang lang. Sige na, pag-isipan mo mabuti yung sinabi ko. Baka magsisi ka. <sighs> Ang linis na. Wala naman sigurong magiging problema kapag tumira akong kasama siya. Malaki naman siya magbayad, di ba? Mukha rin naman siyang disente. Parang may hindi tama sa taong yun. Nagmumukha ng haunted house yung kwarto niya. Ang creepy. Kaya ba siya tumira dito kasama ko? Para gawin akong panlaban sa mga malas? Naku, lagot, nakakatakot. Ibalik ko na kaya yung pera niya.
Ay, naku, salamat naman. Nag-online ka rin sa wakas. May ikukwento.
Wow, ang sipag naman pala nito.
Napakawalang hiya ng lalaki.
Gabing-gabi na may ka-voice chat pa rin.
Daw ang ibibigay niya sa akin. Isipin mo naman yon. Bakit ganon?
Mrs. Wang, kailangan mo ikwento ang buong detalye. Noong December 3, alas 10 ng gabi, nasa New City Hotel ka. Anong ginagawa mo ron?
Ha, mukhang seloso siya, ha?
Ah, wala yon. Meeting lang with friends yon.
Mrs. Wang, kailangan sabihin mo sa akin ang totoo. Madali na lang makakuha ng impormasyon ngayon. Mahirap na pag nalaman to ng asawa mo. Posible na makuha niya yon. Kapag naunahan niya tayo sa ebidensya, baka malabo na makuha mo pa ang villa.
Teka lang, pakinggan mo muna ako. Babae lang din ako. Naghahanap din ng pagmamahal.
Labas na yun sa scope of discussion natin. Pero huwag ka mag-alala, tutulungan pa rin kita base sa legal procedures ng ating bansa.
Sigurado bang mapagkakatiwalaan kita?
Kapag tungkol sa legal ang usapan, talo ang pagmamahal.
Mukha yatang mapapalaban ako pagdating sa PR. Magaling siyang magbigay ng legal advice. Tunog professional din siya, ha? Oh,
Anong ginagawa mo dyan?
narinig ko lang yung batas na pinag-uusapan niyo. Ang galing mo. Magpalit ka na lang kaya ng career. Bakit hindi mo gamitin ang itsura mo at yung talino mo? Mag-aral ka kaya ng law. Malay mo sa 2 taon, mas magaling ka na sa akin. Kung ayaw mo, itiwag. Nga pala, gusto ko lang sabihin na ayoko nang tumira ka pa rito. Babalik ko na lang yung bayad mo.
Nakuha mo na ang pera at pumayag ka sa kontrata. May penalty kapag hindi mo tinupad. Akala ko ba lawyer ka ba't hindi mo alam yan? Huwag mo na akong guluhin kundi tatawag ako sa pulis.
Simula ngayon, kailangan nakasanitize sa mga towel, toilet at kung ano mang mga ginamit mo. Hindi ka rin pwedeng magtagal sa banyo ng higit isang oras.
Tapos ano pa? Magsimula ka na magbilang ng oras.
Teka sandali, ayusin mo pananalita mo ah!
Ano na naman yan?
Nagdi-disinfect. Dahil sabi mo hindi ka aalis, kailangan ko tong gawin araw-araw.
Hindi sapat yung ginagawa mo. Hanap ka na rin ng sabon at kuskusin mo yung buong inidoro. Huwag mong kalimutan yung mga sulok. Oh, bakit?
Uy, Chen, kumusta ka na? O ano, okay ba ang pagbalik sa trabaho? Alam mo ba, nag-consult ako sa neurologist. Sabi niya yung insomnia mo gagaling kapag bumalik ka sa lugar kung saan ka nakakatulog. Kaya naman, inayos ko yung lugar kung saan tayo nag-umpisang mag-business. Sana makatulong. Basta gawin mo lahat ng pinapagawa ko.
Ay, nako. Sabihin mo sa akin. Para saan pa itong mga to?
<laughs> Ang kalat dyan ah. Sabihin ko sa'yo isa-isa. Okay? Yung nasa tabi mo ay white crystal energy. At yung nasa kanan mo, dragon turtle ornament. Pati yung kahoy na carving dyan, ako mismo ang nagpagawa niyan sa Nepal. Peace of mind wooden carving yan. Lahat ng yan ay makakatulong sa'yo.
Oo na, hindi nga ako nakakatulog. Pero bakit ba ang kulit mo? Kaya ko naman kahit kulang sa tulog.
Gusto ko lang naman mahimbing ang tulog mo. Tandaan mo, sa atin nakasalalay ang future ng Junhong. Nga pala, nag-hire ako ng babae para sa team mo. Maayos resume niya, magsisimula siya bukas.
Ha, ano? Di ba sabi ko sa'yo ayoko ng babaeng assistant?
Pero gusto ko siya. Ibig ko lang sabihin, Sa tingin ko, itong babaeng assistant may malaking role sa pagbabalanse ng male thinking sa team natin. Sana naman sapat na to para makamit ang goal natin this year na magkaroon ng Junhong ng Golden Scale Award.
Ayoko pa rin, hindi pwede.
Okay, sige. Kung sa tingin mo hindi ito mahalaga, edi magpalit na lang tayo. Ikaw ang mag-preview ng mga case. Ikaw din ang taga-check ng after sales at taga-maintain sa image ng law firm ng mag-isa.
Ayoko nga. Di ba akong bahala sa mga kaso? Alam ko namang mahalaga ang parte mo.
Edi dapat sumunod ka sa akin at sa goal ko. Sundin mo utos ko. Kaya nga Junhong tayo at ang Jun ay nasa harap. So ako ang masusunod. Kuha mo ba?
O sige na, matulog ka na.
Yan, very good. Trust me, makakatulog ka na ng mahimbing. Bye!
Naniniwala ako, makakatulog ako ng mahimbing.
La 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 la.
太阳公公回家了，月亮姐姐当空照。小蓝猫快睡觉，梦里星星在微笑。小蓝猫一睡着，胡子跳一跳。
Nakatulog na ako. Effective nga yung mga sinabi ni Woo-jun. Kumusta naman kaya ang babaeng assistant ko?
Sa ngayon, may 5 partners ang Junghang and Company. Meron din itong 32 practicing lawyers. Kung kasama ang admin, ang total natin ay 40. Boutique law firm ang tawag sa ganito. Sa partners, dalawang taong namumuno ng firm, si Chiang Hen at si Wu Jun. Galing ang Junhang sa pangalan nila. Kaso, bihira makita si Attorney Wu dahil madalas siyang may hawak sa mga external business contacts at media relations. Ayan, yan yung mga partners na binanggit ko sa'yo.
Ah.
<laughs> Si Attorney Chen naman ayaw niya magpa-picture. Sa tingin niya, insulto sa talino niya.
Ibig sabihin, parati siyang galit sa may picture?
Si Attorney Wu naman maiinsulto kung hindi siya picturean. Ganon talaga, para silang apoy at tubig. Halika. Ito naman, ang tawag nila dito ay money tree, ang holy tree ng firm.
Ang cute naman ng pangalan.
<laughs> Ayun, doon ang workstation mo.
Okay.
Tandaan mo lang, ang bawat empleyado ay may 1 month probation period. Pagtapos ng probation period at nagustuhan ng boss ang performance mo, magkakaroon ng mentor na magle-lead ng team niyo. Pero ang swerte mo dahil nakita ni Attorney Chen ang resume mo. Gusto niya magsimula ka sa team niya under probation.
Attorney Chen Heng? Talaga ba?
Kaso nga lang, hindi ko sigurado kung masasabi kong swerte ka sa team niya. Basta, malalaman mo rin style niya. Ikaw rin ang makakadiscover. Welcome sa firm.
Maraming salamat.
Ba, mukha yatang may mananalo na ng pa 5 million bonus ni boss ah.
Hello, ako si Chang Yao. Kasali kayo sa team ni Attorney Chen, tama?
Tama. Bawring nga pala. Sabihin na natin isa ako sa best assistant sa buong firm na to.
Tama. Isa na rin ako doon. Ako naman si Yufei.
Hi.
Sana makasama pa kita ng matagal.
Teka, matagal? Anong ibig mong sabihin?
Bago ka pa dumating, sunod-sunod na nagtanggal ng 13 assistants at interns si Attorney Chen. Yung una, mali ang intindi sa batas. Yung pangalawa, hindi natapos agad ang legal documents. Yung pangatlo, nagkamali sa pangalan ng plaintiff. Yung pang-apat, sumablay.
Iisa-isahin mo talaga. Sa madaling salita, ang turing namin sa boss namin, demonyo.
Hindi naman ganun kasama si boss. May mali rin yung mga tinanggal.
Mukhang di mo pa talaga gano'ng kakilala si boss. Sa sobrang sungit niya, lalamigan ka ng minus 20 degrees parang sa North Pole. At dahil ako nga ang best trusted assistant ni boss, kailangan ko maging mahigpit din sa'yo. Nakasalalay din sa akin ang kinabukasan ng Junhang.
Ah, ganun ba?
Tigilan mo ng pagpapatawa. Sa'yo nakasalalay ang kinabukasan ng Junhang. Feeling mo naman tagapagmana ka.
Uy, huwag ka maingay.
Hello, ako nga pala si Tanying.
Hello, ako si Chang Yao.
Nabalitaan kong darating ka kaya naman kumuha ko ng money tree bilang welcome gift.
Para saan naman to?
Para sa newcomer, pampaswerte. Maganda rin sa health. Para sa'yo rin pala, milk tea.
Maraming salamat.
Basta magsumbong ka lang sa akin kapag may ginawa silang kalokohan. Huwag kang maniniwala sa mga yan. Oo, minsan malupit si boss. Pero sulit ang overtime dito at marami ring amenities. Tulad ng gym, shower room at kusina. Yun ay kung may oras kang gamitin yon.
Akala ko ako lang babae sa team.
Hindi siya kasali.
Iba't ibang team natin. Kabilang ako sa team ni Attorney Woodjon. Pinadala talaga ako ni boss dito para bantayan ang mga mahaharot na yan. Kung ano-ano kasing kalokohan ng dalawang yan. Palibasa, single kasi. Minsan nga pati matatandang mayayaman pinupormahan nila. Pero Cheng Yao, may gusto lang akong malaman. Anong sumpa ang meron ka at ikaw pa talagang napili niya? Curious lang ako dahil mismong si Boss Chen ang kumuha sa'yo.
Parang nakakatakot. Pero ayos lang naman. Mas gusto ko na may mahigpit na mentor para maitama agad ang mga mali ko.
Bago ka pa lang kasi. Ganito na lang, ipapakita ko sa'yo ang sikreto ni boss.
Talaga, secret ni boss? Anong klaseng secret yan?
Halika dito! Tignan mo ang mga to. Sa maliit na silid na to nakatago ang lahat ng panalo ni boss.
Wow. Sa kanya rin lahat ng to? Pati itong mga nandito?
Oo.
Dapat lang natularan natin siya. Mukhang magaling pala siya.
Diyan ka lang kasi nakatingin. Tingin ka rito.
Napakarami naman ng mga pagbabantang gamit dito. Pati rin mga sulat ng mga galit sa kanya. Buti naman at buhay pa siya hanggang ngayon.
Sa totoo lang, pati online kilala si Attorney Chen.
Tinatabi niya ba to para maalala niya kung gaano siya kasama?
Gagamitin ko yan bilang evidence kung sakali mang may magtangka sa buhay ko at maghiganti sa akin.
Hello, boss.
Hello, boss.